Hello, what's up guys? Hello guys! So ngayong araw po ay pupunta po tayo sa Ukayan at mamimili po tayo ng mga ukay-ukay. Ganun. Nasa halagang three thousand per kilo, three thousand one per kilo po. So, let's go. Ito po pala yung kasama ko na taga, basta isa siyang waray. Taga Leyte.
Oh, pare. Ano, ride tayo? Alam mo na, syempre. Para naman mabawas-bawasan ng taba natin. Let's go! Halina't sumama, sumakay sa bisikleta, lilibutin ang kalsada ng buong barkada. Tol, teka muna bago tayo pumidal. Magtipon-tipon muna, yumuko at magdasal kasi malayo ang ating lalakbayin. Tatawid tayo ng syudad, ilog at ng bukirin. Kaya halika't isuot na ang helmet. Magdala ka na rin ng tubig kasi mainit. Tirik ang araw sa kalsada, talagang nakakapagod. Abot tanaw ang kasama, tulo pawis sa paghabol. Ganyan talaga, sige pumadyak pa. Tunawin natin ang taba, nakakahingal ba? Kasi ang dami mong nainom na alak kagabi. Kaya halika tumabi, samahan mo ko magkape. Dito sa seven eleven mukhang sponsor yan. Binanggit ko talaga, sarap ng siopaw dyan. Hay nako, ano ba to? Puro
So ayun guys, nakarating na po tayo dito sa Ukayan at hingal na hingal na po yung kasama ko. Salamat naman po sa pag-video. Ay, nakaw. Halika kayo at ipapakita ko po ang itsura ng bultuhan ng Ukayan dito sa Korea.
Nakakahingal ah.
Nakakapagod.
Kasi kaya na, wala kang ano eh, G.
So ayun po yung itsura mga pare, yung dalawang nakaupo doon, sila po yung may-ari.
Oh, hindi na.
Tapos may isang Ilocano po rito na madalas dito namimili.
Nagbabalik ah.
Siguro may business siya sa Pinas ng Ukayan ganun.
Sabi niya, kayo na naman. Wala, inubos na eh.
Dalawang sako na pili mo?
Ilcha ang tinatawag. Ilcha, sila yung unang mamimili, kaya lang mas mahal yung presyo nila.
Pag yung unang namimili sa bagong bukas, mas mahal daw yung presyo nila. Pero kami, pang-apat po kami, kaya three thousand. Eh. Philippines oh, Philippines guys. Cebu.
Ang buhay ay parang aklat. Mahirap hulaan kung ano yung susunod na kabanata. Pero tandaan mo rin na tayo mismo ang gumagawa ng sarili natin tadhana. Dahil sa bawat pahina ng buhay mo, ikaw mismo yung may akda.
Sabi nga nila, hindi mo malalaman kung hindi mo susubukan. Ano lang yan eh, sugal-sugal lang yan eh, di ba? Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos at mauubos yung meron ka. Pag takot kang isugal yung meron ka, hindi ka rin magkakaroon. Hindi ka nga nawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung ano lang yung meron ka, uubusin mo na lang yun. Yung takot ka na sumubok na mas mapag-grow pa yung bagay na meron ka. Yung desisyon natin ngayong araw, yun yung magiging buhay natin bukas. Kung nasaan ako ngayon, kung nasaan ka ngayon, desisyon mo yan kahapon. So, kung magdidesisyon tayo ngayon ng magandang desisyon, malaki ang posibilidad na meron din tayong magandang buhay bukas.
Alam mo, isang beses lang tayo magkakaroon ng pagkakataon na lakaran ang kalsada ng buhay. Kaya sa kahit anong sitwasyon, naway piliin mong maging mabuting tao at manatili kang tunay. Sapat na yan.
Lagi ko nga sinasabi, hindi tayo magtatagal dito sa mundo. Lahat tayo may lifespan. Lahat tayo may katapusan. Nasa sa atin na lang yun kung ano ba talaga yung gusto natin na mangyari sa buhay natin dito sa mundong to habang nabubuhay pa tayo. Maraming beses man tayo magkamali, maraming beses man tayong madapa. Kung ganun din karaming beses natin itatama ang mga mali, at kung ganun din karaming beses tayo babangon sa pagkadapa, parehas lang yun. Pag natalo ka, laban lang, mananalo ka rin. Lahat ng bagay sa mundo may kabaliktaran. May gabi, may umaga. May maulan, may mainit. May malalim, may mababaw. May mahina, may malakas. May itim, may puti. May babae, may lalaki. May tao, may hayop. Kaya kung may negatibo, may positibo. Titingin ka ba doon sa makakasama sa'yo? O titingin ka doon sa makakabuti sa'yo? Enjoy the life!
So yun, nakapili na po kami ng damit at ititimbang na po namin.
Bakit yun, Jay? Magkano?
Kasi alas nuwebe na po, uwian na po. nine thousand.
nine thousand?
nine. Sabi natin ten thousand lang lahat.
Ito. ten thousand.
Pinipresyo na ng ten thousand pag bumili ito. Ito dapat dose yan. dose lang eh. Ito.
Huwag mo isa-isahin. <laughs>
Yan.
Ba't konti lang sa'yo?
Ang dami na. Tignan mo. Oh, two kilos.
Ito. two kilos na.
Kilos na lahat. Na agad.
Hindi pa mabigat.
Ito pa yung mabigat. Panghuli ko yan.
Lalagpasan mo pa ata yung ano ko. Lalagpas yan.
three. four point five.
four. four point five.
Start natin ng lima.
four times three, twelve.
five.
twelve five.
five times.
Mga twelve five yung babayaran mo.
five times three.
Ah, five times three? Di ba five, five, five na to? O, dadagdagan mo. Yung kanina, yung kulay same ko yun doon. Para sarado anong babayaran mo? fifteen.
Last, last, last.
만 오천 원, 만 이천 원.
Sabi niya fifteen thousand won sa akin at sa kasama ko twelve thousand won. Kung i-convert natin sa peso, six hundred pesos at saka four hundred eighty pesos yun. Limang kilo tsaka apat na kilo na damit yun mga pare, kalain nyo yun.